Dr. Debbie, ano ba ang maaring mga komplikasyon, paliwanag mo sa amin ng mga taong may chronic insomnia regarding sa mental health, sa physical health, sa konsentrasyon at sa memorya?
Kung may chronic insomnia ka, parang ang katawan mo, ang buong katawan ay nasa overdrive palagi. Wala siyang panahon na nagpapahinga kahit tulog siya. Pareho ang utak at saka yung katawan natin. Kung panahon dapat na nagpapahinga yung puso at bumababa yung blood pressure, hindi nangyayari ito kung hyper-aroused ka palagi. So, pwedeng magresulta sa alta presyon or high blood pressure. Prone na talaga sila sa mga diabetes, stroke, heart attack, sometimes even yun nga, mga mental health disorders, at saka irregularities in heartbeat katulad ng atrial fibrillation na tinatawag.
Para sa ating mga manonood na nakakaranas ng hirap sa pagtulog, ano ba ang mga maaari mong ibigay na practical na advice or tips para sa kanila?
Hindi totoo na dapat gabi-gabi ay nakakakuha tayo ng 8 hours. Ang recommended na sleep time is 7 to 9 hours in adults. And you can get this kung gagawin mong regular ang iyong schedule ng pagtulog. Pero ang mas importante, lalo na sa mga may insomnia, ay yung oras ng paggising sa umaga.